Sa ilalim, gamit ang aking kamay.
Grabe. Daming ko, daming nahuli nila.
Huli nila daw.
May kasili pa mga paps oh. Nahuli niya oh. Tsaka, angat mo, angat.
Ginamitan ko lang ito ng kamay sa ilalim.
Grabe, ang dami mga paps oh. Yan. Oh. Ah. Pangalawang area mga paps. So yan, yan. Yan kadami mga paps oh. Yan. Oh. Grabe. Ganito lang talaga yung mga isda dito mga paps. Ganito lang kalaki no. Hindi na siya lalaki. Yan oh. So yun mga paps oh. Grabe, sobrang dami oh.
Pakaw na ni gutom. Eh, kan?
Yan. Yan.
Ito guys, oh. Ang dami mga guys.
May kasili pa oh. So guys. Yan. Yun. Grabe, sobrang dami mga paps. Good morning mga paps. Ah, wala muna akong hunt ngayon no. So ngayon mga paps, ah manghuli kami ng uh, isda sa ilog no. So gamit ko itong lambat mga paps oh. Yan. So ito yung uh, katropa ko mga paps oh. Yan, what's up?
What's up?
Yan. Ah, uh, doon kami ngayon sa ano mga paps. Sa dulo nitong uh, ilog mga paps. So, yun. Dito muna kami dadaan mga paps.
Ito mga commander.
No? Yan. Ito yung lugar namin mga paps. Yeah. So, yun. Update ko na lang kayo mga paps. Sa dulo nitong uh, ilog mga paps, doon kami manghuli ng isda. So, yun. Tara, let's go mga paps. So, pakita ko mga paps yung lugar namin. Ito yung lugar namin mga paps, mga paps. Yan. So, ipakita ko sa hanggang dulo mga paps ha. So, let's go. So, yun mga paps oh. Ito yung lugar namin mga paps no. Yan. Tingnan mo yung panahon. Kumukulimlim mga paps at saka ah, umaambon. So, ito mga paps oh. Yan. Yan. So, yung, yung bundok na yan mga paps, diyan tayo, diyan ako palaging naghahunt mga paps no. Yan. Tingnan mo, nagpapag yung ah, bundok. Tingnan mo mga, mga paps oh. Diba? Yan. Diyan ako naghahunt mga paps. Diyan sa dulo na yan. So ito yung amin mga paps oh. Yan. Yan. Doon sa dulo ako mag uh, ano mga paps, maglalambat ng ano, mga isda no. So yun mga paps. Yung bundok na yan mga paps. Yan ang uh, area ko mga paps pag maghahunt ako no. Yan. Yan dyan mga paps. Yung nagpapag dyan mga paps. Yan. Oh. Diba? Mahirap pag maghunt mga paps dyan sa bundok na yan kasi nagpapag siya eh. Yan. Hanggang doon mga paps. Hanggang doon sa dulo. Yan. Diba? So ito yung lugar namin mga paps. Yan. Ito yung ilog namin no. Na nakadike na. Yan.
Yan mga paps. Hanggang doon sa dulo. Sa dulo kami manghuli ng isda mga paps, no? So ito yung lugar namin mga paps. At sa iyo yung bundok na naghahunt ako. Yan. Hanggang doon sa dulo mga paps. Yan ang area ko mga paps. So dito talaga ako palaging naghahunt mga paps. Hanggang doon sa taas, yung nagpapag hanggang sa likod. Sa likod na yan mga paps. Ang ganda ng ano dyan, area, at dyan ang yung mga wais na alpas, no? So yun mga paps, nandito na tayo sa, malapit na tayo, no? Dyan sa dulo niyan. So hindi pa natin makita mga paps kasi nandito pa tayo sa ano, na, sa malayo-layo pa. So malapit na yan mga paps. Diyan tayo banda ngayon mga paps. Yan. So walang madaanan. Kailangan bababa tayo dito. So yan, no. Ito yun mga paps. Dah. Mulog ka diha.
Dito unta pa nangagi oh.
Dito. Balik tayo dito. Dito. Balik tayo dito mga paps. May kabahayan dito mga paps. Ito yun. So balik tayo dito mga paps. Ito yung mababaan. So yun. So yun mga paps, nakababa na tayo dito. <laughs> Kasi nandito, doon kasi tayo sa taas mga paps. So nakababa na tayo dito mga paps. Ah, pupunta na tayo sa ilog, no? Yan. Yan, paps. Dito mga paps, maraming isda dito. So dito tayo manghuli ng isda mga paps, no? Yan. Diyan mga paps. Tawag niyan to sa amin mga paps, dam. Yan. Yan ang dam mga paps. Diyan tayo ngayon manghuli ng isda, no? Yan. Yan. Yan mga paps. Yan. Dito tayo mga ah manghuli ng isda mga paps, no? Yan. Tawag sa amin dam. Ba? Yan mga paps. So dito tayo sa dulo mag-umpisa mga paps. Marami kasi isda dito mga paps. Yan. So siyempre mga paps, gamit itong lambat, no? Yan. So yun mga paps, subukan natin dito. Umpisa na natin, no? Ang uh, itong lambat.
Wala babaw ang ay.
Dami tayo eh.
Dula dula mi.
Kami, dula mi.
Uwan, kailan mi
Yanda ka dra mi. Buwan.
Wala. Wala na yung mga kawander.
Bab.
Ayan mga paps. Unang area. Ha? Dami.
Why kon ba? Ginagmay kaya ron ilaw ba? Ah, di mo magkamakuan. Lager na mga
Unang area. Dami oh. Oh, nagka
Hmm.
Tumalon, tumalon. Mambak, mambak.
tumal tumalon, tumalon.
Dami. Tumalon.
Oh.
Ah, ni mo sumbagan yung tigaron ba?
Saan ni paitan eh?
Oh, nagko kay guys.
Oh. Saan ni paitan bangus?
Ini bangus. Ay, bulan-bulan na gid.
Ay, saan na? Bulan-bulan. Bulan-bulan?
Bulan-bulan na gid.
Bulan-bulan gad. Kago.
Hmm, ang laki oh, ang laki. Kabutas.
Napakalaki video video.
Video, video, video.
Laki laki oh.
Video, video.
Alak. Karpa, ang laki, ang laki. <laughs>
Pang laki, ang laki lagi na.
Isig mga kuha ni ayo.
Yun.
Damo gid. Yun na.
Eh, kay pakpak para ba nato ni? Ya.
Video, video.
Ba? Diri timi.
Di mga kapap.
Timi hari. Diri ka ba?
Para dili ra pun magline.
Oh.
Bro, bulan-bulan oh.
Oh.
Ini kamot we.
Basa ba? So yun mga paps, ito yung ano namin mga paps. Oh. Yan. May sinugba na kami no. Yan. May naluto na oh. Yan. Yung iba mga paps, naglilinis pa no. Yan. Ito yung huli namin mga paps. Oh. Paitan. So ito yung preparasyon ng isa mga paps. Oh. Kinilaw. Yan. So, yan, umuulan na mga paps.
Ang bitin raw.
Yan mga paps, ito yung ano.
Wala pa bagad eh. Relax ko na eh.
Yan.
Nga, ang taglang saging. Ito, daghan na ba? Saka ilaw, wala na ito pa. Hindi po niya ilaw daw.
Oh, yan, kilaw oh. Ito, ito suka oh.
Kukuha niyo na puno may nagtubig. Yung kupa na yan. Wala lalo mo.
Oh, umuulan na naman mga paps. Paps, grabe.
Sa ilalim, gamit ang aking kamay.
Daming ko, daming nahuli nila.
Huli nila daw.
May kasili pa mga paps oh. Nahuli niya oh. Tsaka, angat mo, angat.
Ginamitan ko lang to ng kamay sa ilalim.
Grabe, ang dami mga paps oh. Yan. Oh. Yeah. Pangalawang area mga paps. So, yan, yan. Yan kadami mga paps oh. Yan. Oh. Grabe. Ganito lang talaga yung mga isda dito mga paps. Ganito lang kalaki no. Hindi na siya lalaki. Yan oh. Sobrang dami. Grabe. So yun mga paps. Yan. So yun mga paps. Oh. Grabe, sobrang dami oh.
Pang ulan ni gutong. Eh, kan?
Yan. Yan.
Ito guys, oh.
May kasili pa oh.
Dami mga guys. So guys.
Yan. Yun.
Okay, good, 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 good.
Grabe, sobrang dami mga paps.
Sudanan, sudanan.
Hindi kasi makapag-video mga paps kasi umuulan eh.
Napakalaki mga to guys. Laki.
Baka mabasa yung cellphone natin, no?
Ah.
So yun, kita ko lang sa inyo mga paps, no?
Yung huli. Lambat mga to guys.
So, yan, kukunin muna namin mga paps. Let's go!
Bikin raw.
So yun mga paps, ito yung ano.
Wala pa bagad eh. Ayun lang, ito na eh.
Yan.
Nga, kung pagdalang saging. Ito, daghan na ba? Saka Ila, wala na ito pa.
Oh, so yun mga paps, no? Uh, umuwi na kami mga paps kasi uh, yan. Lagi na kasing umuulan at saka ano, malamig na mga paps. So yung mga kasamahan ko mga paps, doon doon na dumaan, no? Doon na uh, daanan. So kami mga paps, dito kami. Diyan kami dadaan mga paps. Diyan. Punta, pa pauwi na kami mga paps. So yun mga paps, ah, medyo marami-rami ding nahuli, no? Hindi ako masyado nakapag uh, video mga paps kasi yan, umuulan, no? Takot ako na mabasa yung C P mga paps. So yun mga paps, ah, umuwi kami mga paps, no? At yun, nauna na yung anak ko. So yun. Ah, medyo dalawa, nakatatlong uh, area ako mga paps. Marami din ang nahuli, no? So dinala na sa kasamahan ko mga paps. So yun mga paps. Yan. So yun mga paps. May tumatawid sa tulay mga paps. Oh. Yan. Yeah. <laughs> Dami yung tumatawid mga paps. <laughs> Gulat sila galing siya sa kabila mga paps. <laughs> So nauna na yung mga kasamahan ko mga paps. <laughs> Shout out, shout out daw. <laughs> Yan, pauwi kami sa amin mga paps, no? Yan. Lakas ng ulan mga paps, oh. Ito yung mga kasamahan ko mga paps. Dala nila yung huli, no? Yan. Yun. <laughs> Kasamahan ko mga paps. Yan ang bundok mga paps, oh. Grabe, lakas ng ulan sa bundok mga paps, oh. Yan. Oh. Diba? Lakas ng ulan.
So yun, pauwi na kami mga paps, no? Kahapon at ngayon mga paps, grabe, kagabi pa ang ulan. So yun mga paps, yan. Tingnan mo yung bundok. Grabe, hindi na makita dahil sa lakas ng ulan. So yun mga paps, no? Nakapauwi na kami mga paps. Yan. So yun mga paps, no? Pauwi na kami. At medyo nakahuli lang, marami-rami din ang nahuli mga paps. So yun. Ah, salamat sa pagsubaybay, no? Sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga uh, videos ko mga paps. So hanggang dito lang yung video mga paps. Ah, salamat sa pagsubaybay. Bye bye mga paps.